Sinugbuan ng binisaya. Letrang O. Nga adunay tingog nga O. O. Letrang O. Nga adunay tingog nga O. O. Okra. Okra okra, nagsugod sa letra O. O. Oh, o. Oh. Onse. Onse. Ang onse, nagsugod sa letra O. O. Oh, o. Oh. Ok-ok. Ok. -ok, ok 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 nagsugod sa letrang O. Orasan. Orasan. Ang orasan nagsugod sa letrang O. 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 Oso. Oso. Ang oso nagsugod sa letrang O. Oregano. Oregano. Ang oregano nagsugod sa letrang O. Kini siya nga dahon kay tambal. Pwede niya siya ibutang sa tubig para pangwala sa mga ubo. Oregano. Mga hulagway nga nagsugod ang pangalan sa letrang O. O Okra Onse Ok Ok Orasan Oso Oregano Obispo Obispo Ang obispo nagsugod sa letrang O Otak Otak Ang otak nagsugod sa letrang O. O O Oto Oto Ang oto nagsugod sa letrang O. Opisina Opisina ang opisina nagsugod sa letra O. Ospital. Ospital. Ang ospital nagsugod sa letra O. Otso. Otso. Ang otso nagsugod sa letra O mga hulagway nga nagsugod ang pangalan sa letrang o. o. O Obispo Otak Oto opisina, Ospital Otso Unsa man ang pangalan Sagi pa kita nga hulagway. Unsa man ang pangalan, sagi pakita nga hulagway. Oregano, ok, ok. Ang saktong tubag kay, ok, ok. Hini, unsa man siya? Oto, oso. Ang saktong tubag kay? Oto. Oto. unsaman ang pangalan sa gipakita nga hulagway. Okra. Otak. Ang saktong tubag kay Okra. Okra. Kini unsaman ang pangalan nga naa sa hulagway? Opisina o orasan? ang saktong tubag kay orasan orasan kini asa man siya unsa man siya nga lugar oto ospital ang saktong tubag kay ospital ospital unsa man ang pangalan sa gipakita nga hulagway oregano okra ang saktong tubag kay oregano oregano kini unsa man ang naa sa hulagway oso ok ok ang saktong tubag kay oso oso. Kini unsa man ni nga numero? Otso, onse. Ang saktong tubag kay otso. Otso.